Tuktok ng bundok at overlooking ang hanap mo, sagabal na daan, maputik at di alinlangan para marating ang tuktok ng bundok. Magandang daan patungo sa pupuntahan. Tara, samahan niyo ako at puntahan natin ang Tineg dito sa Abra.
Yun, magandang umaga sa inyo lahat, sa inyo mga king. So yun, uh, may pupuntahan kami. So yan ang outfit ko. Alright. Ah. Mapunta kami sa Tineg. Tineg yung pangalan doon? Yan, kasama ko si Bayaw. Kumpare yan. Papa November Papa. Tapos ito, mga bayaw natin yan. <laughs> Alright. So dito kami sa bahay ni Kuya Marvin sa may Abra, Bangued. So, so yun nga, uh, subaybayan natin tapos tignan natin yung ganda ng Tineg na sinasabi nila kasi itong matagal na akong hindi nakapag-ride. So yun nga, uh, stress reliever. Yan, stress reliever muna tayo. So yan, kasama natin ang Batman ko. Alright, dumi. Yan, Batman ni kumpare Marvin. Yan, ito ang Batman niya. Parehas kami, same kami. So yun nga. Ba't may dala kang tubig? Ah. <laughs> So ito yung kay ano, kay kumpare Marvin sa Lespu. Yan, shoutout pala sa ano, Lifesaver, oh. The Few, The Proud, Integrity, Service, Loyalty. Yun, ayos. Ano sila, uh, police, doctor, B F P. Yan, shoutout sa inyo, mga salute po sa inyong lahat, uh, Lifesaver, Lifesavers. Yan. Alright. So yun nga mga king, let's go. Punta na kami. Peace. So yun nga mga king, uh, pupunta na kami. So hindi, ma hindi mainit, hindi maaraw, medyo uh, makulimlim tapos maulan. So sana nga hindi umulan doon para walang landslide, walang aberya na mangyari. So so yun mga king, uh, abang-abang lang sa video na to at uh, mag-adventure muna tayo mga king. So let's go mga king. Peace.
Stress ka na ba? Malungkot? Naingayan ka na ba sa lato-lato? Gusto mo bang sumigaw at sabihin mong mahal mo siya? Tara, lakbayin natin patungo sa magandang tanawin dito sa Abra.
Yun. So, adventure tayo eh. Diyan ka lang sa Gedli yan. Delikado yan eh. <laughs> Gedli din ako. <laughs> Kahit naka-A D B. Alright. Woo! So, ganito yung mga gusto ni A D B, mga king. Ah, parang duduraan niya lang yung mga yan. Mga lubak-lubak na yan. Buti may walang ano, walang malaking butas. Pshee. Alright, let's go.